Oh. Kaplaanas. Kaplaanas. Ito. Ah. Malaki, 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 malaki. Malaki. Yo! Tayo ng sibuyas, bawang, luya, siling berde para makakapit ng init. At so yung mga kadagi, at magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Time check po tayo, eleven thirty na ng gabi. Yan. At panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo. Yan, at isang mega love shoutout sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga O F W na patuloy nakasuporta sa ating YouTube channel. Thank you, thank you. At syempre sa ating mga kumpare na patuloy nakasuporta, kina paring Danny Loverboy at paring Tikboy para sa Palaboy, Mon Vitor, Alvin Velasco, Alvin Laririt, Mario Catempo, Sir Benji Torres. Yan, mega love shoutout. At syempre kay Kuya Cesar at Tita Baby Juling, yan. At kina Kuya Eric at Ate May, yan. At kay Nanay Mupant, yan, mega love shoutout. At kay paring Denrose at Kuya Tasyong. At lobster ulit tayo. Eh, syempre, alam niyo naman at walang dating ngayong isda. Pero basta pag nagkabuwan, mag-iisda naman tayo para hindi naman puro lobster lagi napapanood nyo. At isang shoutout na rin sa aking mga tiyahin at tiyuhin na patuloy na nakasuporta. Maraming salamat. Yan. At higit sa lahat, nang dahil sa YouTube, kay Idol Japer Sniper. Yan, mega love shoutout. At maraming tiga-Bukana ang gumanda ang buhay. Alright. Yan, at mga bang na lang po sa ating pamamandaw. At sana makahuli tayo ng maraming lobster. Yan, alright. At may malaking bangka. Galing laot. Yan. Alright mga kadagi, lobster na. Yo! Alright, one sorry.
Oh, sorry. Alright. Kaso mo lang parang lagot. Oh, laki. Oh. Gani. Uy, nakasiit. Nakasiit lang sa kadagi, nakasiit lang siya sa kanyang daliri. Oh. Alright. Two pieces only. At parang may banagan pa. Oh, bumalik pa. Ano nga, banagan pa ito, mga kadagi. Kaso mo lang parang lagot. Nalagutan pa nga tayo mga kadagi. Banagan pa ito. Malaki din itong banagan ito. Ay, pitik. Pitik mga kadagi.
Sana banagan. May balik pa. Banagan sana. Tama kadagi. Banagan sana. Banagan. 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 Sana. Yo, banagan niya. Woo! Laki! Woo! Woo! Alright! Magalit pa, magalit pa. Oh? Maganit pa. Tatlo. Oh, magalit pa nga, mga katagi. Oh, baka makakawala. Ang laki. Yo! Alright! Magalit pa. Yes, baby. Alright. Okay, okay. Parang may banagan pa to.
Ah, meron pa nga. Asa mo, lagot. Yes, baby, alright. Sunod-sunod ka na, lobster ka. Oh, malaki. Malaki, malaki, malaki. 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 Aba, meron pa. Oo, oo. Meron pa. Kaya ito dahil maganit pa siya. Ayaw na na. Sana magsunod-sunod na naman. Oh, ano naman to? Alright. Ah, panis pa, panis pa. Mm-hmm. Ah, panis pa mga kadagi. Lobster pa ito. Oh, ano ito? Woohoo! Alright. Oh, ha? Putlaaners. Putlaan.
Baby. Uy, malinis na banagan. Alright. Alright. Yes, baby. Paliit na paliit. <laughs> Mamaya palaki ng palaki yan. Alright. Yan, malapit na naman, mga kadagi. Alright. Ang liliit lang. Oh, malaki ito. Planners. Good planners. Right, konti na lang. Siguro mga twenty kawil lang ito. Or ten. Yan. Right. Papakita natin ga. Na, konti na lang mga kadagi.
Okay, alright. Tara. Tara. Siya. Ayan na. Parang kayo pala ba? Ayan na. Ayan na. Yo! Tapos na mga kadagi. Nandito na ang tingga. Alright. Oops. Hihila mo tayong palutol. Alright mga kadagi, at nandito na tayo sa tabi. Yan. Time check. five thirty-five na ng umaga. Alright. At bibilangin natin ang ating huli kung ilang piraso. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam na piraso mga kadagi ang ating huli. Baka kulangin apat na kilo. Yan. Alright. At syempre, mayroon pang pitik. Yan. Oh. Diba? Siyam na piraso. Alright. Hindi na nadagdagan sa palaot. Hindi tayo nakakuha. Yan, at abang-abang na lang po sa tabi. Alright. At kung nakakuha tayo sa palaot, ah, napakarami niyan. Wala sa laot ngayon ang lobster. Yan. Grabe oh. Pera na naman yan, pera. Alright. Right, yan. Lalagay na natin sa balde ang ating huli. Buti na't anim na malalaki ang ating huli. Yan.
Diba? Kulang puno din. Alright, let's go. Alright. At uh, tayo'y dadalhin natin kay Mary Shane. Uh, let's go. Woo! Ah, kambing. Prasa, oh. Lalaki naman.
Mga dumalaga.
Oh, buti na lang aking malalaki. Ang iba, anim.
O, yun o.
Tikaw, marami daw huli yan eh.
Ayun nga. Nakakabadalo ko ba sa kanya eh.
Wala, mga anim na po. Ha? Right.
Padalo ko ba sa kanya?
At pakikilo na natin kay Mary Shane kung ilang kilo talaga ang ating lobster. Ayan. Whew. Grabe. Hirap kumita ng money money. Sinasaya na, sinawaw. Ayan. Whew. Alright. Alright mga kadagi, tayo ay naka tres uno. Butit naka tres uno pa. Ayan. May pambayad na sa wifi. Alright. Alright mga kadagi, yan at tayo ay ang ating huli ay tres dos at ginawan tres uno na lang allowance ang kalating guhit. At yung hito ay iluluto naman natin. Napakasarap ng hitong ito. Gisa lang tayo ng sibuyas, bawang, luya, siling berde.
Ito ang ating hito. Napakasarap adobo nito. Kadagi. Talagang the best tong adobo. At kinayod pa natin yan. Wow. Hindi ito masyadong hinahalo dahil malambot ng pagkalaman nito. Pero napakasarap na isda, parang kulapo. O parang daig pang kulapo. Napakasarap talaga ng isda. Grabe to. Napakadalang makatikim nito dahil sa buwang garto lang tayo nakakatikim niyan ng mga gayang isda. Dahil pag ay may bagyo na, wala na. Hindi na tayo makakatikim uli nito. Siyempre, lagyan natin ng kaunting tubig. Okay lang. Yan, yes na yan. Alright. Lagyan natin ng konting vetsin. Natin ng konting toyo. Yan. Paminta. Lagyan natin ng paminta mga kadagi. Tapos, at isang halo na lang yan dahil madudurog na yan. Ayan o, oh, natatanggal na agad ng balat. Yan. Hop, bawal lang haluin yan. Madudurog na. Tatakloban na lang natin mga kadagi. Para siya ay Para siya ay magandang pagkakaluto. Uh-huh. Para naakit ang kanyang sabaw. Ayan. After five minutes, lalagyan natin ng suka. Para sumarap ang lasa. Konting suka lang. Alright. Alright, tingnan natin mga kadagi. Yan. Napakasarap na isda nito. Yan. At lagyan na natin ng konting suka. Alright, yan. Igahin na lang natin yan mga kadagi. Kunting iga lang yan, tapos na yan. Yari na yan. Alright. Alright, titingnan natin kung iga na. Ayun, iga na. Pwede na to. Yan. Langis-langis na. Muntik pang masunog. Alright. Oh. Ayos na. Mm-hmm. Quality na ito. Right, yan. Let's go eat na. Alright. Mga kadagi, yan. At maraming salamat sa inyong lahat. At thank you, thank you. At lalo lalo na sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga O F W. At maraming salamat. At hanggang dito na lang po ang ating vlog. Bye-bye. I love you all. See you next vlog. Bye-bye.